So, hello guys and what's up mga katropa, mga ka-NGO, Riders at Ka-59. Magandang umaga, magandang umaga sa lahat, magandang umaga sa buong Pilipinas, mga kapwa ka-NGO, Riders at Ka-59. Good morning po sa inyo at maulan at makulimlim na panahon pa rin po. Kagabi po, nakaranas po tayo ng malakas na ulan at may kasama pong hangin dito sa Angeles City, Pampanga. At tayo po ay ikot sandali bago tayo mag-duty. Narito po tayo ngayon dito sa may kung saan yung ito, yung NLEX, papunta doon na NLEX, papuntang Manila po yan. And dito po yung ginawang bypass road. Ayan, maulan naman po at kasalukuyan po umuulan na naman. Ito, oh, ayan. Ito. Ayan guys, oh, maulan na naman. So, good morning pa rin. Ito, yung bagyo natin. No? Ito, bypass road na ginawa. Ayan guys, oh. Ayan, sa mga kababayan po natin dyan, good morning po. Good morning sa inyo lahat at ingat-ingat po tayo at maulan pa rin po hanggang ngayon. Ayan yung bypass road na ginawa po dito. Kasi dito po tayo pumunta at dadaan muna tayo dito bago tayo mag-duty. No? So, wala naman pong gaanong dumaraan ngayon dahil nga wala pong pasok. Ayan, pero nandito po yung mga ating mga masisipag na construction. Tuloy po yata yung trabaho. Ayan. Ayan. Ayan yung papuntang Maynila po yan guys. No? Ayan, good morning pa rin natin sa mga ating Lodi, mga Lodi natin. Idol Lodi Mateo, Chris Nakino, Paras Family, yan. So, ito yung, ayan. So, mga construction natin dito sa ano, napadaan tayo dito. Ayan guys. Ayan. Payloader. Payloader to, payloader. Oh, payloader. So, ano yung ano natin dito? Ginagawa? Ha? Yung ginagawa? Tapos nito. Hanggang dyan, hanggang doon sa diretso na yun. Ano pangalan ng boss? Joseph Gutierrez. Joseph Gutierrez. Ayan. Ayan, oh, shout out sa ating mga construction na masisipag, no? Dito sa Bypass Road, no? Ayan, masisipag na construction natin. Na hindi natin alam kung ano, kahit umuulan, trabaho pa rin, tuloy. Ayan. Ayan, sa mga construction, no? Tuloy ang trabaho kahit umuulan para sa pamilya. Ayan, ayan. Sige, pagbalik natin, ha? Shout out na lang, shout out sa mga kapwa construction. Ayan, mga masisipag nating construction na nadaanan natin. So, nanghihingi ng sticker, kaso wala tayong dalang sticker. So, guys, no? Ayan, no? Tuloy ang trabaho nila kahit na maulan ng panahon, di ba, mga guys? At alam naman natin ang buhay construction ay gulong ng buhay. Yun yung sinasabi ko. Wheel of life. So, guys, nandito tayo. Kanina maulan, no? Ayan. Ayan, makikita natin guys, oh. Wala namang, hindi man lumaki yung ano ng sapa dito. Ayan. Ayan.
So, good morning pa rin tayo mga katropa, mga NGO riders at ka-59. Good morning at maulan pa rin at makulimlim na panahon pa rin po tayo. At dito naman po tayo ngayon dito sa may tulay ng Pandan. Ayan, saan yun dati ito yung nalahar noon na bumagsak yung tulay dito. So guys, dito bypass road pa rin po tayo. Tinutunton at binabagtas pa rin po natin yung bypass road na yan. Nanggaling po tayo sa gawi doon. Pero good morning pa rin po tayo kila Idol Lodi Mateo, Chris Nakino, para sa family, sa mga Lodi natin dyan, sa mga kapwa natin na NGO, at sa ating mga kaibigan mula Luzon, Visayas at Mindanao, sa mga kapwa ko katropa. Ayan, good morning. At good morning kila Kuya Dodong, Ate Lita, Cyril and family. Ayan, sa mga Flores family, kila Kuya Ronnie. Ayan, Kuya Ronnie, Ate Jessie, ayan, Ate Lai, and then kay Kuya Obet. Ayan, good morning, good morning sa inyo lahat. At magandang umaga po kila Ate Elang, ayan, kila Ate Elang, Ate Ditas, ayan, Ate Tessie, sa mga Flores family po. Magandang umaga po tayo. At sana po ayos lang po tayo dyan sa ating, dyan, sa lugar natin, sa Calaba. Kumusta po tayo dyan sa weather update natin? Ayan guys, oh, kita natin. No? Ayan. So, papasok pa lang po naman tayo ng duty at nag-update lang naman tayo sa madadaanan natin. Ayan. At sa mga hindi po natin nababati, pasensya na po tayo, no? At tayo po nagmamadali at duty pa tayo. So magandang umaga, lalong-lalo na sa mga kapwa ko ka-59, yan, at ating SG Biloso Servas and family, ayan, sa kanyang wife, ayan. At good morning din sa kanyang mga sister and brother, ayan. Good morning, ayan, SG Biloso Servas, kay Fabiola Matus, OIC, ayan. Good morning, good morning sa inyong lahat. At good morning sa mga team merchandiser po sa JJA at sa team po ng merchandiser po ng JJA din, Angeles Supers ba? Angeles Supers. Ayan, good morning, good morning. At muli, ako'y bumabati na isang magandang umaga sa lahat at sa buong Pilipinas, sa mga kapwa ko NGO Riders at 59. Maulan na panahon pa rin po at makulimlim. At magpapaalam na naman po at weather update lang po tayo sa ating nadaanan. At okay naman po ang sitwasyon dito. Sana po mag-iingat po tayo lagi, lalong-lalo na po yung mga bumibiyahe, papasok pa lang at pauwi po galing po ng trabaho. At lalo na po yung mga kababayan natin nasa tabi po ng mababang lugar. Ayan, kumusta po tayo? Bye-bye na naman po. Bye-bye! Pero bago lahat, hindi po ta subscribe sa ating channel, click natin po ang notification bell natin and like and follow rin po, lalo na po yung FB natin, Joseph Gutierrez po. Ayan, maraming maraming salamat po sa nagpa-follow at nagla-like po. Bye-bye po. Bye-bye. Good morning po.